Nang naging tauhan na at sunod-sunuran ni Tambaloslos ay tila nakaangat-angat na sa kanyang mga ginagamit o accessories. Makakakitaan mo na siya ng mga mamahaling gamit. Pero kung ihahambing mo kay Vice President Sara na sinasabi nilang kurap, ay parang hindi naman yata natin nakakitaan ng mga mamahaling gamit at tila marangyang pamumuhay. Kung sino pa nga ang mga nambibintang ay tila sila pa ang may anomalya. Pwede bang mapa-lifestyle check si Congresswoman Stella Quimbo? On an entirely different note, madami ang flood control projects sa Marikina, di ba? The problem with reducing the budget of the O V P is that you are only increasing the number of Filipinos who will now be against you. Mark my word. Ang daming Hermes Birkin ng very simple, not a brat, very demure, very mindful teacher Stella. Yun pa lang ang nakikita ko. Five minutes pa lang kasi akong nagmarites. Yung isa na red, obviously, croc embossed, which is much more expensive than the regular purple one na parang goat leather na mura lang kasi mga one million lang. Gusto ko din maging simple and not a brat. Ilan lang sa mga bagay na wala si Bratinela Sara Duterte na meron si Simple Teacher Stella Quimbo. Number one, Hermes Birkin bag. Number two, Hermes evening purse. Number three, branded gold watch that I'm still going to check. Number four, Loewe pullover sweater. Number five, super pearls. The very simple teacher Stella is not a brat like Sara Duterte. Samantala, hindi naman makapaniwala si Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co na ang kanyang ginagawa ngayon kay Vice President Sara ay babalik pala sa kanya, ayon sa post ng Certified D D S na si Ibi Jugalbot. Really, Representative Zaldy Co? You are now directly accusing the Vice President Inday Sara Duterte of stealing money from the government? Meron bang corruption case si Inday Sara pending in any court of the Republic of the Philippines concerning her twenty twenty-two confidential and intelligence funds? What an audacious claim from a man whose companies are facing multiple cases in multiple tribunals, including the Ombudsman, the B I R, and for many other charges as recommended by the Senate revealed by Senator Joel Villanueva in his privilege speech almost seven months ago. Stole? Inday Sara stole from her confidential funds when the C O A merely issued her office a notice of disallowance, which is a routine part of any audit and not a final conviction of an offense, the relief of which is an appeal to the C O A and ultimately the Supreme Court. The Department of Agriculture between twenty twenty-two and twenty twenty-three under Bongbong Marcos were also issued notice of disallowance worth billions of peso. Many other government agencies and even local government units are and have been issued notices of disallowance. Eh ikaw, Zaldy Co, ilang kaso ang hinarap ng kumpanya mo na SunWest Corporation na nadawit sa Pharmally scam at ng isa mo pang kumpanya na dawit din sa DepEd laptop scam? Hindi ako ang nagsasabi ng mga kaso mong yan, kundi isang sitting senator of the Republic of the Philippines on the Senate floor on record. Hindi rin ako ang nagsabi sa mga sinabi mo, kundi ang Philstar dot com, quoting you in their article. Pakireveal nga, Mister Co, ng mga sagot mo sa okasyon sa iyo ni Senator Joel. Ang heavy mo, Chong. <laughs> Samantala, nagbigay naman ng komento at reaksyon si Mister Will Tucker sa sinabi ni Zaldy Co na kaya tinapisa ng budget ng O V P ay ilalagay ito sa mga dapat nagbibigay ng mga ayuda tulad ng D S W D at iba pa. Pero ano itong pamamahagi ng five thousand pesos ni Romualdez?
D S W D na siya, kaya't ang mga kabobohang sagot ni Zaldy Co ay bumalik lamang sa kanya. Narito ang komento ni Mister Will Talker, panoorin natin.
So dapat yung pera pang ayuda, pera pang tulong sa taong bayan, ibigay sa Agency for Check and Balance. Katulad namin sa Kongreso, ang D S W D na pang ayuda sa may hirap, dapat ibigay natin sa D S W D kasi sila yung agency para walang politika.
Wow. Oh?
Tatlong libo kayo benepisyaryo, makatanggap kayo ng five thousand pesos cash!
Ah. Ah. Ay, ibigay sa D S W D! Ay, nako.
Up kayo!
Zaldy Boy. Oh, Zaldy Boy, gasol! Dapat ibigay nyo sa D S W D. Bakit kayo pa ang mamimigay ng ayuda? Ha? Grabe talaga itong si Gasol eh, no? Yung mga kanyang sinasabi ay contradicting sa kanilang ginagawa. Hay, Zaldy Co! Buwaya! Gasol! Kung ganun naman pala, kaya kinaltasan nyo ang budget ng O V P kasi sabi mo, eh, pwede naman niyang gawin ng D S W D. Eh, anong ginagawa nyo? Bakit trabaho ng D S W D ginagawa nyo? Di ba? Yung pamimigay ng ayuda, yung pamimigay ng cash assistance, bakit kayo ang nangunguna? Di ba dapat D S W D? Ah, yan ang problema, Gasol. Di ba? <laughs> Pag kayo, okay lang. Pag kay V P Inday Sara, taplisan yan. <laughs> May araw din kayong, lalo na ikaw ang gasol ka. Ah, kaya ka hindi tumatangkad eh. <laughs> Kasi palagi mo tinatapakan ang utak mo. Oh, happy na kayo? Di ba? Grabe talaga tong mga buwaya na to. Talagang pinag-iinitan, no? Si V P Inday. Basahin natin. Breaking. The House Appropriations Committee unanimously decided to slash the proposed twenty twenty-five budget for the Office of the Vice President from two point zero four billion to seven hundred thirty-three point two million. Ang laki ng na-slash ha. Panel Vice Chair Representative Stella Quimbo says, this is almost one point three billion in cuts from the original amount. Happy, Quimbo? Happy kayo? Di ba? Alam nyo, sa totoo lang, people of the Philippines, kitang-kita na natin, no? Kitang-kita na natin. Power tripping itong mga House of Crooks, eh, no? Yung mga buhaya natin. Power tripping talaga sila. Si V P Inday Sara na nga ang pinaka-transparent sa inyo. Si V P Inday Sara na nga ang nagpapakita, no, kung saan mapupunta ang budget, saan gagastusin ang budget. Kitang-kita naman sa O V P. Di ba? Kitang-kita naman sa mga websites and pages ng O V P. Di ba? Pati amount, pati percentage, kitang-kita dun. May report pa nga sila, di ba? Meron pa nga silang one hundred days reporting. Pero talagang grabe, no? Pinag-iinitan nila. At tinapyasan pa. Binawasan pa ng mga buhaya. Grabe. Pero yung mga budget nila, hindi nga natin alam kung saan napupunta. Grabe talaga, no? Stella Quimbo, happy ka? Tata